Mga idol, home service tayo dito sa may balon, sa may Kabatak. Ayan, tignan natin parameter ng motor ni Idol. Okay, ang engine RPM niya is 1250 lang. 13 yan, naglalaro lang sa 13, 12. Masyadong mababa yung RPM niya. Dapat yan 16 plus minus 17, 15, ganyan, naglalaro lang ganun sa ganun yan. Fuel trim niya, negative siya. Parang biglang mamamatay yung motor. Lakas sa gas to pag ganito. Kaya ayusin natin to, tapos kailangan may balik natin lahat na maayos. Okay mga idol, ayan na. Bali, eto na, naayos na natin. Ayan na yung RPM niya, 1550, 16, 1650. Ayan, pwede na yan. Tapos, kasi plus minus naman yan eh. Sa power, sa fuel trim niya, ayan, 8.1 na. Kanina, diba negative yan? Ngayon, 8.1 na. Bali, goods na siya mga idol. Okay mga idol, pa-home service na kayo mga idol. Mga idol, naayos na natin yung sa fuel trim niya, yung RPM niya, yung sa parameter niya naayos na natin. Tapos may fault code siya na dalawa kanina eh. Kalimutan ko kung ano dun sa ano, sa TPS sensor niya. Tapos na-delete na rin natin yung fault code na yon. Tapos change oil na lang. Okay na itong motor na to. Sa mga pagpapa-home service dyan, message kayo sa page. Tapos subscribe nyo ako sa channel ko mga idol. Maraming salamat.